Hi minasan! Hello po! Sobrang busy ko for the past few weeks dahil nga nagkasakit yung mag-aama ko kaya kailangan ko muna silang alagaan. At ito ngang Saturday, nagligpit kami dito sa playroom ng mga bata. Napakadami kong nakuhang kalat sa ilalim ng kama nila. At isa nga dyan yung tinapay na nasa ilalim ng unan ni ate. Grabe, diba? Ayan, o, tingnan nyo naman, minasang. So, yun na nga, matagal-tagal na rin kami nagpaplano talaga na bumili ng kama ng mga bata kasi nga, alam nyo naman dito sa Japan, uh, futsu lang yung size ng mga room dito. So, pag ganitong dalawahan yung kama nila, masikip na talaga. So, nag-decide kami ni Daddy na ang bilhin na kama is bunk bed. Inuna ko nga tanggalin yung kama ni ate. Tapos, tinawag ko si Daddy para matanggal niya na yung frame bed ni ate. Twice na kasi bumaksak si ate sa bed na yan. Ang dami kasing kinakain kaya lalong tumataba. At pagkatanggal nga ni Daddy ng mga kama ng dalawang kids, ayan, nagpunas naman ako ng alikabok, lalo na yung mga bintana sa gilid-gilid. Sobrang daming alikabok. At ayan nga, oh, tingnan nyo naman. Nagpalit na rin pala ako ng curtain nila. And ngayon naman, magpa-floor wax ako para maging uh, glossy yung floor ng mga kids. Naalala ko dati nung nasa Pilipinas pa ako, kapag nagpa-floor wax kami, meron pa kaming bunot. Na-experience nyo ba yun? Uso, uso pa ba yung bunot sa Pilipinas? Comment naman kayo please. Parang gusto ko makita ulit ng bunot. At eto na nga, dumating na nga yung aming, ay hindi pala, bed pala ni na ate. Ayan. Yung pagkakabit ng bed nila, binukod ko na lang po ng uh, video. Ayan. Tapos dito, ito yung mattress nila. Tapos si Danny, nag, hindi naman, nagtatalo kami kasi ang gusto niya makita or ma-video yung actual na pag-open ng mattress. Kasi na ano daw siya. Pati si Bunbun nakikisali sa voice over ko. Expected kasi namin ni Daddy yung mattress nila naka ano, uh, yung mahaba talagang hindi nakaganyan, naka-vacuum. So nagulat kami na nakaganyan siya kaya na-amaze pa kami kasi nga coil siya tapos na-vacuum nila ng ganyan.
Ay, kumot! Bebe, buwa, punasan mo nga yung ilong ng kapatid mo. Ah, isa pa.
Ano mo? Isa pa.
Ay, ay, iba din malaki.
Gusto mo na.
Hindi ko mabuksan eh. Kunin ko yung video, tapos bubuksan ko.
Okay na yan! Kita na yan! Paano ko hawakan ko pa?
Hawakan mo kay J. Ryan.
Hindi na, mas okay na yan, di. Okay na yung spot na yan. O, diba? <laughs> Ang gusto talaga ni Daddy i-video to. Tignan nyo kasi, o, diba? Nung inopen niya lahat ng plastic, ah, uh, naglumabas na yung air niya and then, ayan, mobo na siya.
Okay.
Hindi ko alam paano tawag. Ang hirap mag-explain.
Hindi basa.
Naalala ko na nung maliit pa ako, lagi ko ano, binabasa yung bed.
Di ba mas mura? Magkano bili natin dito? Ichiman sansen? Ichiman nanasen.
Oh, sleep ka na?
One, two, three.
Ako, hindi ka siya.
Galing, no?
Sige nga, be. Tulungan mo nga. Ako tumutunog na.
So, yun lang, minasang. Thank you for watching. Please share our videos.
Hindi ako matulog. Hi.
Bye! <laughs> Yung ano mo, paa mo!
Ah.
<laughs> Excited?
Yes. Saan yung head?
Hindi ka naman makatulog dyan ngayon.